Gawas sa mga cast sa Widow's War, mga Batang Riles, nakisinulog usab ang mga cast sa Binibining Marikit sa Cebu niadtong weekend. Ang report ni Mark Reggie Abella.
Gawas sa nag-unang cast sa bagong Kapuso action serye nga Lolong Bayani ng Bayan, apil sa nakisinulog niadtong Domingo ang duha sa mga mulangkob sa umaabot nga rom-com, ang Binibining Marikit nga sila Thea Tolentino ug Tony Labrusca. Ang Binibining Marikit pangunahan ni Herlene Budol nga makita sugod sa February 10 ug mamahimong parte sa GMA Afternoon Prime ug Sabado Star Power. Unang migawas si Thea nga mainitong gihangop sa iyang Kapuso fans kinsa iyang gikantahan ug mas na-inspire ang aktres tungod kay nakising along ang mga fans. Susama usab sa kainit ang paghangop sa iyang co-star nga si Tony, wala usab magpalupig ang fans nga apil nga mikanta. Sa back-to-back Kapuso Mall Show, grabe ang paghangop sa mga Sugbuanon sa nag-unang cast sa Lolong Bayani ng Bayan nga sila Metro Manila Film Festival 2024 Best Supporting Actor Ruru Madrid ug Shaira Diaz. Excited silang mapahibaw sa ilang mga Sugbuanong fans sa Kapuso Action Serye sa Season 2 sa Lolong Bayani ng Bayan nga nag-World TV premiere kagabi.
Oh, it was so much fun. <laughs> Every time pumupunta kami sa Cebu, Cebuanos always give us really good vibes, good energy. So maraming salamat and we're super happy to be spending Sinulog with you guys.
Always grateful kami dahil talagang warm ang pag-welcome sa amin every time na pumupunta kami dito. And excited kami na mapanood din nila finally ang Binibining Marikit soon sa GMA.
Wild crowd, no?
Oo. Tsaka nakikisabay talaga sila sa pagkanta.
<laughs> May nag-post sa ano natin sa Instagram na ang first na promo ng Lolong ay dito sa Cebu.
Mismo. Oo, noong 2022.
At ito Yes. So para ma-reunite kasama ang mga Cebuano, syempre ang sarap sa pakiramdam nun dahil sila ulit ang sasalubong.
Yes, at iba talaga magmahal ang mga Cebuanos, di ba?
Samtang, napuno sa aksyon ang pilot episode sa Kapuso Action Serye nga Lolong Bayani ng Bayan sa world premiere niini pagkagabi. Ang unta memorable lang nga kasal ni Elise ug Rolando nga mga karakter nila Shaira Diaz ug Ruru Madrid nahimong bangungot human adunay armadong grupo nga miatake. Gipaila-ila na usab ang mga bag-ong makontra ni Lolong sa kinabuhi nila ni Elsie ug gipakita na usab ang mga kalahi ni Lolong nga mga atubaw. Aduna bay happy ending ang kasal nila Elsie ug Rolando? Kana ang dungan tangatangaan karong gabi 8 PM sa GMA Prime. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.